Ayan, magandang gabi mga Q. Welcome po dito sa ating uh, YouTube channel, Super Q T V. Ayan, kamusta po kayong lahat mga ka-Q? Ayan, update lang mga ka-Q dito po sa concert ngayon ng Elias J T V Band. Ayan, July twenty-two, araw po ng Martes, dito po sa Gingoog, Misamis Oriental mga ka-Q. Ayan, Gingoog ha guys. <laughs> Marami pong nagkakamali sa pag-pronounce mga ka-Q. Mahirap nga naman i-pronounce guys. Yan o, Gingoog. Ayan, City, Misamis Oriental mga Q. Yan, as of five thirty p m ngayong hapon mga Q. Ayan, ganito na po yung sitwasyon dito guys. Paunti-unti po ay dumarating po yung mga tao mga Q. Ayan, so expected na paglabas ng Elias J T V mamaya mga Q ay ang mga around eleven p m mga ka-Q. So ayan guys, makikita po ninyo sa screen ngayon mga Q. Medyo pasensya na mga Q, medyo malakas talaga yung ulan dito sa amin. Ayan, uh, malakas po yung ulan mga Q. Ayan, uh, Aklan po kami ha, Aklan po kami mga Q. So yung concert naman ng Elias J T V Band ay dito naman po sa Misamis Oriental, uh, Gingoog. Yan, so malakas talaga mga Q ang ulan, no? <laughs> Baka hindi niyo na ako marinig guys. Ayan, naririnig niyo pa ba ako? So update lang mga Q as of five thirty p m. Ayan po, ayan oh, may mga nakakaputi na mga Q. Prepare na po sila mga Q. Ayan, uh, kung uh, uulan man mga Q, kasi hindi natin na alam yung panahon mga Q, baka uulan. Kasi dito sa amin ngayon sa Aklan mga Q, ito malakas na po talaga yung ulan guys. Ayan, so you know, sana wag namang ulanin dito po sa Gingoog. Ayan, Misamis Oriental kung saan uh, may concert ngayon ang Elias J T V Band. Ayan, uh, back to back with Chocolate Factory mga ka-Q. Grabe guys. As of uh, five thirty yan mga ka-Q ha. Pero ayan po, paunti-unti ay dumarating na rin po yung mga tao. Ayan, abangan nyo lang mga ka-Q yung mga update pa natin mamaya mga ka-Q. Hindi ko alam kung ano oras na pinapanood tong video na to mga ka-Q. Pero yung video na yan mga ka-Q, as of five thirty p m po yan mga ka-Q ha. Kita nyo medyo ano pa, medyo uh, hindi pa ganun kadilim mga ka-Q yung paligid dito po sa Gingoog, Misamis Oriental. <laughs> Ayan, medyo marami pong nagkakamali sa pag-pronounce nito mga ka-Q. So dito kasi guys, nakaschedule ngayon ang Elias J T V Band. Ayan, July twenty-two, araw po ng Martes. Ayan, dyan po sila magpapasaya, magpapatili. Ayan guys, so paunti-unti mga ka-Q, napupuno na po talaga yung concert venue. Maganda guys kasi prepare po yung mga tao, mga ka-Q. Ayan, nagdala na sila ng payong, may kapote na yung iba guys. Para if in case na umulan man mga ka-Q, meron silang panangga sa ulan mga ka-Q. Ayan o, oh, uh, maganda yung ganyan mga ka-Q. Aware naman sila guys na baka ulanin talaga yung concert dito po ng Elias J T V Band kasi nga masama yung panahon natin ngayon mga ka-Q. So bukas nga walang pasok nationwide, no? Nationwide yata bukas mga ka-Q, wala pong pasok. Ayan yung mga kabataan guys, tuwang-tuwa na naman yung mga nanay. Ayan oh, malakas talaga mga ka-Q yung uh, ulan. Medyo lakasan ko lang yung boses ko. Buti na lang meron po tayong microphone ngayon <laughs> guys. Kung wala tayong microphone, hindi niyo talaga ako maririnig mga ka-Q. So yun, in-update ko lang kayo mga ka-Q. Ayan sa lagay dito ngayon sa Gingoog, uh, Misamis Oriental mga ka-Q, kung saan dito ngayon ang concert ng ating idol Elias J T V. Ayan. So sa mga bagong panood pa lang, as of five thirty p m po kuha yung video na yan guys ha. Ayan. So ngayon, di ko na alam kung anong oras nyo ito pinapanood guys. Pero abangan nyo lang yung mga update pa natin dito po sa concert ngayon ng Elias J T V man. So maganda yung ganyan, aware po sila <laughs> mga Q. Kasi baka matulad doon sa ano, Carmen. Sa Carmen mga Q, na grabe guys, inulan talaga, hindi sila nakaprepare mga Q. Kaya yung iba, yung ano na lang, yung mga trapal dyan sa paligid, kinuha na lang nila mga Q para yung gawing masilungan nila guys. Kasi malakas talaga yung ulan, basang-basa na po yung mga tao. <laughs> Mga So ayan, aware po sila, mas maganda na may mga kapote na talaga. Yan po talaga yung mga solid supporters talaga guys, ni Elias J T V guys. Yan, ulanin man o umaraw mga Q, importante makapanood po sila ng concert ng idol natin, Elias J T V. Ayan. So sana may milagrong mangyari mga Q. Yan, wag sanang ulanin kahit dalawang oras lang mamaya mga Q sa paglabas po ng ating idol Elias J T V. Kasi maganda naman tingnan mga Q na sobrang saya ng mga tao guys, 'di ba? Happy naman tayo sa pakiramdam natin na makikita natin na magpe-perform sila si T V tapos sobrang saya ng crowd ng tao mga Q. Pero syempre kung ulanin yan mga Q, so medyo mababawasan ng kaunti yung saya <laughs> mga ka-Q. So yun lang guys. Ayan, pagdasal na lang natin na wag sanang ulanin dito po. So as of uh, five thirty, hindi pa naman umuulan mga Q. Ayan, uh, makikita natin maganda pa naman yung panahon doon mga Q. Pero syempre hindi naman natin hawak talaga yung panahon. Masama talaga yung panahon ngayon mga Q. Ayan, so pagdasal lang natin na wag sanang ulanin. So update ko lang kayo mga Q time to time dito po sa concert ngayon ng Elias J T V Band sa Gingoog, Misamis Oriental. Part po siya ng Misamis Oriental. May research natin kanina guys. Kasi more on nakikita natin ngayon sa promotion nila, Gingoog City lang mga Q, walang nakalagay na <laughs> Misamis Oriental guys. So mas maganda na kompleto po talaga yung ating uh, ano dito guys, ating uh, vlog. So yun mga Q, maraming maraming salamat sa panonood. Yan. So ingat-ingat po. Ayan mga sir and ma'am dyan po sa Gingoog, Misamis Oriental. Although masama po yung panahon, wala po tayong magagawa guys. <laughs> Yan. Ito po ay uh, kalikasan po. Yan, wala po tayong magagawa mga Q. Ayan, uh, kung sana maganda sana yan mga Q, kung nakapag-prepare sila ng tent. Yan, tent mga Q. Yan, kagaya sa ibang mga pinupuntahan nila si T V guys, na meron talaga silang malalaking tent talaga na kahit umulan pa, mga hindi talaga mababasa yung mga tao doon. Kaso nga lang ito mga Q, hindi po sila nakaprepare. Mga Q, yung meron lang uh, bubong dito mga Q, kung saan doon sa stage, kung saan tutugtog sila Elias J T V mga Q. So sa pagkaalam ko mga Q, mauna pong tumugtog ang Chocolate Factory. Then sunod naman ang idol natin Elias J T V guys. Ayan, malakas na talaga mga Q yung ulan. Kung maririnig nyo po sa background, yan. Pero duda naman ako guys na maririnig nyo kasi nga nakagamit tayo na ngayon ng microphone na meron pong noise reduction mga ka-Q. <laughs> Ayan no. Grabe, may mga ano na, may mga kapote na po talaga mga Q yung iba.
May mga payong na rin. Ayan, mas maganda yung ganyan guys. Prepare silang lahat. Ayan. Uh, alam na alam naman nila mga Q sa mga sarili nila na uulanin talaga mga Q. Pero sana wag naman. Wag naman sanang ulanin guys. Pero yung iba ay nakasuot na po talaga. <laughs> Grabe no? Grabe talaga. Sulit na sulit talaga sila kay Elias J T V guys. Ayan no. Titiisin nila. Mainit yan mga Q. Hindi pa naman umuulan tapos sinuot niya. Mainit yan guys. Mainit sa katawan yan. <laughs> Ayun, yung iba may mga payong na rin. Pero yung iba oh, uh, mainit pa, mainit pa mga Q, sa panahon na yan oh. O di iba may mga pamaypay pa mga Q, nakakaramdam pa ng init sa katawan mga Q. So how much more na lang yung nakasuot na yun ng ano, kapote guys. <laughs> Imagine niyo na lang, pawis na pawis yun mga Q. Pero maganda yung panahon dito guys. Yan, so sana lang wag ulanin no. Wag ulanin sana dito ngayon ang concert ng ating idol mga Q. Guys, tulungan niyo akong mag-pray. I-pray natin na wag ulanin po para sa mga kababayan natin dito sa Gingoog, uh, Misamis Oriental mga Q, para mag-enjoy naman sila guys. Kasi sobrang saya po talaga sa pakiramdam na nag-i-enjoy yung mga tao sa pinupuntahan po ng idol natin mga ka-Q. So yun lang guys. Yan, abang-abang lang kayo sa mga update pa natin dito po sa concert ngayon ng Elias J T V Band. Ito yung uh, concert nila ba, uh, pagkatapos ng dalawang araw nilang pahinga mga Q. Grabe no, nakapagpahinga po sila ng two days. Kaya ganado-ganado po talaga mamaya yung idol natin mga Q. So ingat guys. Ayan, God bless. Sana po i-ano po, uh, subscribe niyo po itong ating YouTube channel. Yan. So guys, uh, kung pwede wag na muna kayo mag-Facebook. <laughs> Kasi hindi naman maaari. Eh, kung pwede lang din naman guys. Kasi ngayon mga Q, hanggang ngayong oras mga Q, kanina bago ako nag, uh, gumawa ng video na ito mga Q. Grabe guys, ang dami pong lumalabas sa timeline ko mga Q na puro fake news. Ay grabe. Ayaw na talaga nilang tumigil mga Q. <laughs> Pinapalalang pinapalala talaga nila. Pero wala mga Q, hindi talaga nila matitinag talaga. Wala, wala silang makukuha sa idol natin guys. Wala naman silang resebo mga Q. Wala naman silang patunay, wala naman silang ebidensya sa mga pinupukol nila sa idol natin. So paano sila mananalo? Di ba guys? Kahit dalhin pa yan sa korte, kahit dalhin pa natin sa husgado yan mga Q, hindi talaga sila mananalo guys. Kasi puro lang naman sila haka-haka. Wala naman silang ebidensya na pinapakita mga Q. So yun lang guys. Yan, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Ingat po ha. Yan, ingat po kayo mga Q. So masyado na lang sigurong sobrang toxic ngayon yung social media. Dagdagan na rin itong mga kapwa ko rin content creator guys. Na ako content creator din po ako mga Q. Pero may iba ko talagang malalang malala na talaga mga Q. Na parang wala na talagang gamot mga Q, kung saan nagpapalaganap na lang talaga, nag-spread na lang talaga ng fake news about dito sa idol natin. Walang magawa sa buhay yung mga ganyan mga Q. Yan, kumikita sila sa maling paraan <laughs> guys.
Okay na yung mga ganito, react-react lang, yan, mag-share lang ng mga magandang nangyayari sa idol natin. Yan, mag-spread lang, mas ipakilala pa natin yung idol natin. Pero yung spread mo, yung mga fake news na hindi naman totoo, maling-mali yon guys. Maling-mali yon mga kapwa ko, content creator, tigil nyo na yan. Hanap na lang kayo ng ibang, ng ibang pwedeng uh, gawing topic. Kasi maraming topic dito, kung gugustuhin nyo lang talaga, kung creative lang talaga yung utak ninyo dyan, yung puro hindi, hindi puro chismis yung isip nyo, maraming topic, marami kayong topic na pwedeng gawin dito po sa idol natin na mas mapapakilala pa natin yung idol natin guys, na mas uh, makilala po siya ng tao. Yan, marami pong topic dyan. Although, siyempre, yung utak nyo kasi puro na lang fake news. Dahil uh, mas marami, sabi nyo kasi mas maraming views sa mga <laughs> fake news. So, yun lang guys. Yan, ingat.